Sinasabi mo na kathang isip mo yun. Pero paano ka... Alam ko yung ginawa mo ngayong diskarte is afterthought na lang. Gusto mo lang magpapalusot. Dahil sabi mo, last hearing na gusto mo lang, diskarte mo lang yun para maimbitahan ka dito, para pakita ka ng mga ebidensya mo na yung dala-dala mong papel, para mapatawag ka lang, kaya mo ginawa yon. Eh, sinabi mo naman na hindi ka narinig, hindi mo alam na nandun si Morales nakikinig sa usapan ninyo. At hindi mo alam na mayroong video recording, may CCTV. How come na magdrama-drama ka doon kung ganon? So I don't really believe you, Mr. Santiago. Yeah, you answer.
Sir, para sa akin po, sir, opinion niyo po yun eh. Pero ang katotohanan po, nasabi ko na po.
Katotohanan mo? Is that your truth?
Yes, sir. Yes, sir.
Nalukuhin kami dito?
Hindi po kayo, sir, ang niloloko ko, sir.
Ha?
Sir, hindi ko po kayo niloloko, sir.
Meron, it's unfair for me kung hindi ko pakinggan si Kumar dito sa open hearing. Tapos, kayo napakinggan ko dito. As your allegation na pwedeng patayin si Morales anytime, in any kind of method, in any manner, eh kung mangyari yan after the hearing, kasi you are claiming na talagang magaling ka, marami kang kaso.
Kagaya po na sinabi ko noong unang hearing, sir, niloloko ko po si Romy, hindi po kayo. Pero sila ang nagpasakay sa inyo, hindi po ako.
Anong reason mo? Bakit mo siya niloko?
Kagaya po nung sinabi ko noong unang hearing, sir, meron po sana akong gustong patunayan na dalawang bagay. Yan ang unang bagay na nakarating ako dito dahil sa kwento ko sa dalawa. Hindi po kasama kayo. Siya ang nagpasakay sa inyo, sir, hindi ako.
Ano nga rason? Bakit mo magloko? Lokohin si itong kausap mo? Para mapatawag ka dito sa hearing.
Kagaya ng sinabi ko pa rin po noong unang hearing, sir, yun pa rin po. Doon ako nakatindig dahil yun po ang katotohanan.
Do you think mapapatawag ka dito kung wala yung hindi pinakita ni Morales yung CCTV? At hindi mo alam na may CCTV recording yon. At hindi mo alam nandun si Morales nung nag-usap kayo.
Kagaya po, sir, ng sinabi ko, sir, iyan po ay lahat ay isang katang isip na para sa kanila lang. Pero ang nangyari, sila ang nagpasakay po sa inyo, hindi po ako. Sila lang po ang pinapasakay ko, sir. Pero hindi ko po alam, hindi ko po in-expect na papatulan yun para makarating ako rito.
Do you believe, naniwala ka ba? Maniniwala yung tao sa'yo? Yung sa video na yon?
Wala.
Na mangloko ka lang?
Depende po, sir, yan sa taong nakikinig, sir. Ang akin po.
You are lying!
Come again, sir?
You are lying!
Eh, si opinion niyan, sir. Sa akin po naman, ay totoo lang.
As chairman of this committee, I am going to cite you in contempt for lying. Any objection?
I'm asking you if you misrepresented yourself dahil anong last hearing, question number 25, have you ever been separated from the service in the following modes: resignation, retirement, drop from the rolls, dismiss, termination, end of term? Sinabi mong no.
Inuulit ko lang yung tanong ko sa iyo nung nakaraang hearing.
No, Your Honor. Hindi ko po wala pong misrepresentation na, Mr.
Eh, nilagay mo no, but
Chairman.
ay, ano tawag mo doon?
Ito po yung ano no, merong ano no, yung recruitment committee, sila po yung nagpa-comply sa akin. May mga bagay po nung mga panahon na yon na wala po akong impormasyon patungkol po doon sa mga pinahingi sa akin ng PDEA. Kaya po nung ako ay pinag-comply nila, ako naman po ay nag-comply, kaya po ako tinanggap nila, Your Honor. Yun naman po yun eh. Ang pagkakatanggap po nila base doon sa pagkakakompleto ko ng mga papeles. May mga panahon na mga katanungan na hindi ko po masasagot, gawa po, Your Honor, na wala po akong impormasyon o eksaktong impormasyon sa mga bagay na naitatanong sa akin. At ito po, Your Honor, ay aking na-comply. Ang PDEA po, nung ako ay nag-apply, sila po yung nanghingi ng mga dokumento at ito po ay na-produce ko naman po, Your Honor.
Sandali lang, malayo na yung mga sagot mo eh. Tinanggap ka ng Philippine National Police. Sinabi mo, 1993 of April. Hindi mo na nalaman kung kailan ka na-dismiss. Maliwanag po, Mr. Chair, nahawa ko na po yung mga documentary evidence na talaga nagsisinungaling itong taong ito. Dahil dito pa lang, pati sa question number 20, 33, have you ever been formally charged? Sinabi niyang no. Have you ever been guilty of administrative offense? Sabi niya no. Have you ever been formally charged? Sinabi niya no. Eh, ang dami niyang kaso na binanggit ko na yung mga during the previous hearings. Eh di,
Mr. Chairman,
Yes, tanungin mo na kita, follow-up question.
huwag ka muna.
Bakit nakalagay doon no? Bakit no ang nilagay mo?
Mr. Chairman, maaari niyo po ba akong bigyan ng original copy ng sinasabi ni ano, no, Honorable Senator Jinggoy Estrada patungkol dyan sa aking PDS?
Ang dami na nating hearing dito, wala pang pinapakita kahit isang original si Ginoong Morales. Ngayon siya yung manghihingi ng original. Kung ano man ang kopya meron si Senator Jinggoy, baka naman sapat na po yun dahil nakakatatlong hearing na po kami na picture lang ng Xerox ang pinag-uusapan po namin at pinagbibigyan po namin ng panahon. Bigyan nyo rin naman ng panahon yung Xerox ni Senator Jinggoy. Wag na po natin pahabain.
Your Honor, Mr. Chairman, kaugnay po doon sa PDEA leaks. Patungkol po doon sa, Your Honor.
Oo, sandali. Okay na yan. That's given. That's given. But please answer the questions because...
Mr. Chairman, the point is, so as not to cause undue delay kasi hanapin yung original. Again, can the resource person kindly comment on the photocopy given by Senator Jinggoy or yung copy niya, na photocopy, hindi original? Because that's what we've been doing all throughout this time anyway. So baka naman, unless malabo po ah. Kung malabo, eh, kuha tayo ng mas maliwanag na kopya.
Your Honor, mabigyan man lang sana ako ng pagkakataon na ma-examine mismo yung dokumento dahil ito po ay nagtutukoy doon sa akin.
Paano ngayon kung tanungin naman tayo ng Ng aking mga kasamahan na pwede niyo mabigyan ng hard copy yung nakakalat ngayon sa social media na mga dokumento na nagiging sinasabi ng PDEA leaks. Kung hanapan tayo niyan, hindi rin tayo makaproduce. Ikaw hindi ka makaproduce. Sino pang involved dito? Maharlika. The more hindi makaproduce, Maharlika. Siya nagpakalat niyan. Wala siya dito sa Pilipinas. Paano ngayon kung hanapan tayo ng record? And I have already, as I have said, I have already ruled and have given my opinion on that particular document na talagang totoo yan dahil hindi yan lalabas kung walang original na kinuna ng Xerox copy.
Ako po ay pinakitaan ng isang dismissal order kahit po wala yung twin due process. Katulad po niyan, sinasabi nung nakaraang hearing, pinakitaan po ako ni General Lasso ng isang special order na hindi ko alam na ako ay sinasabi dismiss. Pero Your Honor, ni hindi ako naka-avail o naka-attend man lang doon sa pre-charge, walang patawag. Wala po yung twin due process na dapat ay nakamit ko. Kaya itong sinasabi ngayon na PDS na allegedly ay gawa ko at sinubmit ko, Your Honor, Mr. Chairman, dapat ko ring malaman at ma-examine kung ano itong nakalagay doon sa dokumento mismo. Sapagkat yung pre-ops at saka authority to operate, ito po yung parte ng trabaho ko, Your Honor, bilang investigador. Ito po yung personal na kaalaman ko na may kaugnayan noong 2012. Kaya po, nung pinakita niyo po sa akin yung dalawang klase ng dokumento at tinanong niyo ko doon sa memorandum na inisyu ng March 10, 2012, ito po ay aking kinilala sapagkat alam ko sa sarili ko na ako mismo ang gumawa at ito ay ginawa noong panahon na nandun po ako sa PDEA. Yun po, Mr. Chairman, Your Honor.
Mr. Chair, certified photocopy na ito ng PDEA.
So, PDEA, if that is certified true copy, meron kayong true copy doon sa files ninyo.
Okay?
If that is certified by you as a true copy, so it should be a true copy from an original document.
Excuse me, Your Honor. A certified true copy replaces the presentation of the original document. And the presumption is, mas magaling si yung tokayo ko, si Attorney Francis dito, they perform their duties regularly. That they will not issue a certification unless there is a copy on file. That's why my point is it's unreasonable to be asking for the original because quite frankly, at least for purposes of the court, lalo na rito na relaxed rules of evidence tayo, na yung certified true copy, parang original na rin po yan.
Yeah, yes,
Hindi na kailangan pagdebatihan po yan, Ginoong Morales.
I don't disagree. I don't disagree with you.
Sagutin na lang po kung ayaw niyong sagutin, edi lipat si Senator Jinggoy sa ibang tanong.
I don't disagree with that. Ang tinatanong ko lang is, kinonfirm ko lang sa kanila na mayroong true copy yan dahil certified true copy man. Alangan naman hindi niyo certify kung walang totoong true copy yan. Di ba? So meron kayo sa copy niyo dyan na original document. So sino nag-certify?
O, since certified mo, totoong kopya yan. So, Mr. Morales, certified ng PDEA na totoong kopya yung dokumento na yan, coming from their files.
Okay, I will give it to him, Mr. President. Buti nga kami, may Xerox, ikaw wala eh. Question 35 and question number 35 and number 37.
Your Honor, yung authenticity nitong dokumento na ito ay hindi ko mabibigyan ng ano no, ng
Hindi, oh, ay, please stop pointing about authenticity dahil certified true copy na ngayon galing dito sa PDEA.
Alam mo, Mr. Morales, habang patuloy ka nagsisinungaling, I might be forced to cite you also in contempt at sumunod ka kay Pikoy.
Your Honor, yung PDEA documents, hindi po sa akin nang galing yung pagkakalabas. Kaya ito po yung kinokorrelate.
Hindi nga sa'yo nanggaling. Ang problema, kinonfirm mo na ikaw talagang pumirma, ikaw gumawa, ikaw pumirma. So, the same story. The same story yun.
No, Your Honor.
Teka, lumalayo ka. Yan muna pag-usapan natin yung PDS.
Your Honor, di ako lumalayo, Your Honor. Nakita nyo naman yung ginagawa sa akin ng PDEA. Ginagawan ako ng istorya. Magtitiwala pa ba ako dito sa liderato ng PDEA kung sila mismo inilalaglag nila ako? Yung dokumento na ginawa ng 2012, hindi nga nila tinatanggap, Your Honor. Ito pa na hindi nila kayang gawin. Nagawa na nga po ako ng dismissal order para palabasin na ako'y dismiss. Pero ni wala man lang akong due process na ang lapit-lapit lang noon na bahay ko, Metro Manila lamang po. Imposible na hindi ako makatanggap ng twin notice rule na isinasaad doon sa due process ko. Tingnan niyo ito, napakadaling gumawa po nito, Your Honor, para lang masira yung credibility ko.
Senator Jinggoy, dali. Pwede
Sinasabi nitong si Agent Morales, naniniwala sa sarili niya, siya lang ang tama eh. Well, alam nyo, pagka ganito lagi ang sagot nitong si Morales, eh wala ho tayong makakamit na tunay na istorya galing sa kanya.
continue with the other matters.
Talaga, pare kasinungalingan lahat ng mga sinasabi niya rito sa committee. You said you complied with all the requirements. Am I correct? What kind of compliance did you do?
Lahat po, including po yung mga clearances, Your Honor. Your Honor, Mr. Chairman, ano, bagamat irrelevant po yan dito sa, ano, no, sa ginagawa natin investigasyon. Your Honor, for the record, Ito pong
Ano ibig mo sabihin irrelevant? Ano ibig mo sabihin irrelevant?
yung pong tinatanong ni Senator Jinggoy Estrada. Your Honor, ako po ay resource person. At ako po, nandito po, patungkol lang po doon sa aking personal na kaalaman, kaugnay nung kasong nahawakan ko noong 2012. Katunayan, Your Honor, ano, may banta sa buhay ko. Napanood naman po natin sa video. Nagkulang nga po tayo ng imbitasyon. Dapat lahat ng mga tao na binanggit doon sa video na napanood natin dito, kasama sa ang First Lady, Luisa Araneta Marcos.
Wag.
Nagtatanong po ako, bakit hindi po siya naimbitahan?
Mr. Chairman,
Listen, Senator Chiz, go ahead.
Mr. Morales said, oh, repeatedly, that he is only a resource person. As the chairman said, "Sir, hindi po nyo ito party, hindi po kayo at wala kayong karapatan mag-imbita ng kung sino gusto nyong imbitahin." Pangalawa po, tinatanong po kayo ni Senator Jinggoy ng tanong, ang sagot lang po naman, oo, hindi totoo, hindi po irrelevant, hindi po nyo kapasahan bilang resource person lamang. Kung relevant o hindi, pwede kayo magsabing, "I invoke my right to remain silent, I invoke my right against self-incrimination." Karapatan niyo po lahat yun, may abogado naman kayong katabi. Pero hindi po para sa inyo na pagsabihan ng miyembro ng komiteng ito na irrelevant yung kanyang mga tanong. Sagutin niyo na lamang po na ayoko pong sagutin. Ganun, tapos. Para hindi na po tayo magtagal masyado.
Yes, that's true. Sinabi ni Senator Chiz, you can invoke your right against self-incrimination if you don't want to answer the question. Kung ayaw mong sumagot, then bahala ka. Pero kung gusto mong sumagot, please give us the correct answer and the truthful answer. Yun lang ang pakiusap natin.
Yes, Mr.
Yes.
Chairman.
Thank you.
Mr. Chairman, ito po yung ano no, patawarin niyo po ako doon sa ano po no. Pero ito po bilang investigador, marapat lamang po na ipatawag kung sino-sino yung mga tao na nabanggit doon sa video. Napakaseryoso po, Your Honor. Yung sinasabi na papatayin yan, papatayin yan. Kausap po ni Eric Santiago si Romy Enriquez at ito po ay rumihistro doon sa CCTV sa kuha ng video. Ang sinasabi po, papatayin ako. Hindi po ako manok, hindi po ako pato, tao po ako na sinasabihan na papatayin yan. Ngayon, yung...
Mr. Morales, you don't need to lecture that before this committee because the video speaks for itself.
Yes, Your Honor.
Nakita natin yung video. At ako naniniwala sa nangyayari doon sa video na yon. You even take the risk of being charged for violation of that Data Privacy Act sa ginagawa mong yan. But still, you continue presenting it to this committee because alam mong importante yan. At ako'y naniniwala na importante. Ako'y naniniwala, hindi ako nagpapabola. Kaya nga kinontempt ko ito si Pikoy Santiago dahil hindi ako nagpapabola sa kanya na Yun ay katang-isip lang niya. Eh, ang katang-isip na sinasabi niya is only an afterthought, palusot, dahil nga kitang-kita dito sa video na pinapakita mo.
Mr. Chair. But at any rate, Mr. Chair, kasi tinanong ko regarding the PDS, nung last hearing ko pa tinatanong sa kanya about his PDS, if he misrepresented himself. Ang lagi niya sagot, no. Pero contrary to what is written sa kanyang PDS, sa kanyang personal data sheet. Ngayon, meron siyang sinasabing mga I complied, meron siyang compliance. Ano yung compliance na ginawa mo? Yun lang naman tinatanong ko.
Your Honor, nasagot ko na po noong mga nakaraang hearing, na-comply ko na po lahat ng hinihingi ng recruitment committee, kaya po nila ako tinanggap. Yun lang po, Your Honor, Mr. Chairman.
Medyo may kalayuan po yung kasagutan nyo, Ginong Morales, kasi tinatanong ko sa inyo whether you complied or not dun sa hinihingi sa iyo ng PDEA, at tinatanong ko if you misrepresented yourself. Dahil nga taliwas sa sinagot mo dito sa have you ever been charged formally or have you ever been dismissed, sinabi mo no. Pero katunayan nga, na-dismiss ka sa PNP at marami kang, you have a string of cases filed against you.
Your Honor, na-comply ko na po lahat. Ang recruitment committee
Wala nga,
Ay, naniwala,
po.
malayo nga sa kasagutan.
magsaday lang ha, sagutin mo tanong. Ako naniwala ako na comply mo lahat dahil hindi ka ma-appoint kung hindi mo na-comply ang requirements.
Yes, Mr. Chairman.
O, so bakit mo paulit-ulit na na-comply mo?
Yeah.
Ay, in-appoint ka na nga ng PDEA eh. Meaning, hindi naman sugot nga ang PDEA na i-appoint ka kung hindi mo comply lahat ng requirements. Ang tanong lang ni Senator Jinggoy about that PDS, the truthfulness, yung the denial mo na, please answer the question.
Wala naman, wala.
Focus on the question.
Your Honor, wala pong denial.
Sandali lang, sandali lang.
Dahil
He's a polluted source. He's lying through his teeth. Lahat ng mga resource persons pinasusinungalingan siya, siya lang ang tama. Ito nga sinabit mo eh.
nag-comply po ako. Lahat po nung mga hiningi po nila sa akin noon na patunay, sinubmit ko po noon. Kaya nga po, yang pinakikita niyong PDS, hindi ko po alam yung ano niyan, ano, yung...
Hindi mo alam kung ano yung pinirmahan mo dito?
Yes, Your Honor.
Sandali, sandali lang, sandali lang.
Dahil may mga sinabit po ako, Your Honor.
Let me finish. You mean to say you are denying what is written here in the PDS? That you have signed it? Handwritten mo? Di ba? Sandali. Handwriting mo to.
Hindi ko po alam, Your Honor.
Ang nagbigay na ng pirma si Mr. Morales, okay? Mukhang malayong malayo sa pirma niya rito sa PDS. Okay? Dito, yung stroke ng kanyang pirma sa PDS, medyo may pabilog-bilog. Dito, initial na lang. Short version. Ibig mo sabihin, itong pirma mo, hindi mo pirma ito?
Mr. PDEA, Director lang.
Your Honor.
Wag na, wag na. So, inaamin mo, pirma mo yan.
Opo.
Ayan. Mr. Chair,
Ganyan po yung pirma ko noon.
he has admitted that it is his signature.
Confirm signature niya.
Oo. Iniba na lang niya yung pirma niya ngayon.
Yung dalawa na signature sa kanya yon?
Oo.
Your Honor, yes.
Kanina sabi mo,
Hindi, ngayon ko lang po talagang tinitigan, Your Honor. Your Honor.
eh kanina ko pa nga tinatanong sa'yo. Kanina pa nasa iyo to eh. Ngayon na inaamin mo na. Kanina hindi mo inaamin. Ano sagot niya kanina? Hindi ko po matandaan kung handwriting mo to. Ngayon natandaan mo na na handwriting mo.
Mr. Chairman, ang importante, merong pagkilala at hindi po yung pagtanggi.
Yes, go ahead.
Sa akin, nung una talaga, nung bigla natin, kaya nga, ngayon, yung binigyan niyo ako ng pagkakataon na talaga examine, Your Honor.
Eh kanina ko pa binigay sa'yo to eh.
Talagang, Your Honor, kaya nga,
Huwag mo subukan. Talagang sa cite kita ng contempt. PDEA,
Yes, Your Honor.
photocopy to.
That is a certified true copy of the files in PDEA, Your Honor.
Certified photocopy. Oh. Why did you misrepresent yourself at sinagot mo no?
Your Honor, walang misrepresentation. Dahil ang pinag-aano ko rito is yung official document na mismong tinanggap ng PDEA.
Answer yes dito sa sagot nito. Instead, you answered in the negative. No. Tinanong ko rin kung handwriting na ito. First question, kanina tinanong, is this your handwriting? Sabi niya, hindi niya maalala. Nung present ko ulit yung kanyang, itong PDF sa kanya, pinag-aralan niya, inamin niya na handwriting na raw niya. Now, he is denying na hindi niya sinagot itong isang question. Eh, sino naglagay ng no? Multo?
Your Honor, ito no, yan yung mga naiwan ko ron.
No, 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 no. Did you, oh, PDEA.
PDEA, sila may galing, sa kanila galing yan, Your Honor.
PDEA. PDEA. Sa inyo raw galing to, kayo raw nag-check nung fill in the blanks nito.
Your Honor, I am not Jonathan Morales. We, PDEA is not Jonathan Morales.
Mr. Chair, I move that he be cited in contempt for continuously lying before this committee.
Yes, go ahead. There's a motion. There's a motion from Senator Jinggoy Estrada that the resource person is cited in contempt. Any objection? Hearing none, Mr. Jonathan Morales is hereby cited in contempt before this committee.